Relihiyon niyo?
Muslim, pero hindi kami magsisimba.
Bakit?
Kasi ano kami,
Basta mga Badjao.
Yung mga iba Badjao, pero kami hindi kami magsisimba.
Ah, okay. Pero yung ibang Badjao nagsisimba sa Muslim?
Opo.
Sa mosque. Okay.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magbibigay lang tayo ng reaction tungkol po sa video na to na sister na isang Badjao na tinanong siya kung siya ba ay Muslim. At sabi niya siya ay Muslim pero hindi sumasamba. So sa hindi sumasamba, bibigyan natin dito ng reaction ano ang tinutukoy niya dito. Pero bago yan, mga kapatid, mga kababayan, hindi ibig sabihin Maguindanaon, Maranao, Badjao, Tausug, Yakan, Kalagan, eh Muslim na po. O yan na po yung Islam. Mga tribes po yan, mga tribo po yan. Ang ibig sabihin po kasi ng Muslim ay ang taong sumusuko sa kaisahan ng Allah at sumasamba lamang sa kaisahan niya at hindi po sumasamba maliban sa Allah. At anumang kautusan ng Allah ay sinusunod niya at ang ipinagbabawal ng Allah ay iniiwasan niya. Yan po yung Muslim. Hindi ibig sabihin Maranao, Tausug, Badjao, o Abdul ang pangalan, o Zaid, o Fatima is Muslim na po. Hindi po yan ang ibig sabihin ng Islam. Kasi minsan napagbibintangan kasi na, uy, ano, yung Muslim doon nagnakaw, yung Muslim doon pumatay. Hindi po, wag pong gamitin yon. Pwede naman pong gamitin yung tribe, o yung Maranao na yon, o yung Tausug na yon. Plus gamitin yung pangalan niya para hindi naman masaklaw lahat ng tribo. Yung Maranao na si ganito, yung Tausug na si ganito, yun po mas mainam. Hindi po yung magagamit natin yung religion para masira yung religion. Kasi ang Islam, hindi naman po nag-utos niya na maghubad ka, o tumigil kang magsamba, o huwag kang magsala. Hindi po nag-utos ang Islam. Ang utos ng Islam ay sumamba ka lang sa kaisahan ng Allah. Sa babae, magtakip ka ng aurat, magtakip ka ng masisilang bahagi ng katawan mo. Gabayan nawa ng Allah si sister. Kung siya po ito na isang Muslim, gabayan nawa siya ng Allah. Kung ang tinutukoy niya na siya ay hindi naman sumasamba, kung ang tinutukoy niya hindi sumasamba sa Allah at hindi naniniwala sa kaisahan ng Allah, hindi siya Muslim. Pero kung ang tinutukoy niya hindi nagsasala dahil nga tamad o pasaway, hindi nga sumusunod sa kautusan ng Allah, dito nagkaroon ng opinion ng mga ulama, which is marami talagang hindi nagsasala. Nagka-claim na Muslim pero maraming hindi nagsasala. Baka ito yung tinutukoy niya, na hindi sumasamba, hindi nagsasagawa ng sala. So nagkaroon dito ng opinion ng mga ulama. Kung hindi siya nagsasala dahil naniniwala siya na ang sala ay hindi naman obligado, hindi po siya Muslim.
Nakadepende sa intention to. Pero kung hindi siya nagsasala dahil nga tamad, naniniwala pa rin naman siya na ang sala ay obligado, o sadyang pasaway lang talaga, hindi pa naman siya mailalabas sa Islam. Ito po yung pananaw ng karamihan sa ulama. Pero mayroon sa mga ulama nagsabi, kafir. Basta hindi ka nagsala, kahit isang sala lang iniwanan mo, kafir. Hindi ka na Muslim, nakalabas ka na sa Islam. Hindi ka na pwede paliguan, hindi na isasagawa sa iyo ang salatul janaza pag namatay ka, hindi ka na rin ililibing sa libingan ng mga Muslim kasi nga kafir ang sino mang hindi nagsasala. Pero ang pananaw ng karamihan sa ulama, Muslim pa naman. Tungkol naman sa pananamit niya, gabayan siya ng Allah. Na halos makita niya yung kaluluwa. Hindi nagtatakip ng ulo, hindi nagtatakip ng katawan, nagpapakita ng aurat. Hindi pa naman natin siya pwedeng sabihin na nakalabas na po sa Islam. Kasi yan po ay kasalanan po. Nang hindi pagtatakip ng aurat, nakikita yung katawan, siya ay Muslim na pasaway. Ang tawag natin sa kanya ay Muslim na pasaway. Kung hindi siya nagsasala, pero naniniwala ng sala ay obligado, ang tawag pa rin natin sa kanya ay Muslim na pasaway. Kung yun ang tinutukoy niya, ay hindi nagsasala. O sa hindi sumasamba, ang tinutukoy niya ay hindi nagsasala. Kasi hindi naman po napagkasunduan ng mga ulama na ang sino man na hindi nagsasala ay kafir o labas na po sa Islam. So, dua natin sa Allah na naway gabayan ng Allah si sister at inuulit po natin na hindi po ibig sabihin na pag sinabing Muslim na ay o Badyaw is yan na po yung Islam. O kaya ay Abdullah pangalan, yan na po yung Islam. Hindi po yan ang turo ng Islam. Pero ganun pa man, hindi pa naman natin siya pwedeng ilabas sa Islam kung naniniwala siya na ang Allah pa rin ang nag-iisang Diyos na tunay na nag-iisang Diyos na karapat-dapat sambahin. At naniniwala pa rin siya na ang sala ay obligado, yun nga lang, pasaway, tamad, o kaya ay hindi nagtatakip ng aurat kasi yun nga pasaway, hindi pa naman natin siya pwedeng ilabas sa Islam. Pero dua natin sa Allah, naway gabayan siya ng Allah. At inuulit natin na hindi po ibig sabihin ng Maguindanaon, Yakan, Badyaw, o nagpapangalan ng Muslim ay yan na po yung Islam. Hindi po yan ang aral ng Islam. Ang aral po ng Islam ay sumamba ka lang sa kaisahan ng Allah, iwasan mo ang kanyang ipinagbawal, sundin mo ang kanyang ipinag-utos, at huwag kang sasamba maliban lamang sa kanya. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.